Kasi bubula.
Oh my God! May tubig!
Yeah.
Ah! May tubig! Ah! May tubig! Ah!
May tubig! Kaya dapat Basta.
Gagawin natin?
Bakit may pangit? Ah! May pangit!
May pangit! May pangit!
Talaga? Talaga? Totoo?
Magalit.
Totoo yun?
Open. Yes.
Kailangang ikuskus.
Hindi kasi yan bubula.
Pakihawak nga.
Yan.
Ha? Bakit I-launch na lang natin yung bagong segment.
Kaya mo yan.
Tutuloy na?
Maganda yun eh. Hindi lang umabot yung set.
Oo.
Makakarating din tayo doon. Sayang naman.
Sure ka? Gagawin mo?
Oras na para makamit ko ang matagal ko nang hinihiling na magbago ang aking itsura.
Tama yan.
Baka ito na talaga ang sagot sa aking mga panalangin.
Tama yan.
Totoo ba?
Ikaw ang pinili ng Panginoon.
Sinong kumain ng gamit na diaper?
<laughs>
Chocolate flavor.
Ba't kasi yun ang kinakain?
Wala akong kinalaman dyan.
Grabe. Yung hininga sumabay sa mukhang nabulok.
Oh.
Pakihawak ang mikropono ko.
Sige.
Ayan na! Ano gagawin mo?
Ah! Ate! May tubig talaga!
Ha?
Bakit?
Bakit?
May nabubuong katawan.
Meron!
Ha? Bakit? Katawan ng isang lalaking maputi. Dalawa ang mata.
Ay!
May bibig, may tenga.
Ay!
Pero parang nawawala ang ilong niya.
Ay! Sino nakikita mo?
Tingnan mo, tingnan mo.
Sino nakikita mo?
Silipin mo. Silipin mo.
Ayan na!
Ako nga! Ako nga! Sino pang nakikita mo?
Nakita mo ba?
Oh!
Oh my God!
Sino pa?
Ha? May imahe ng isang lalaki.
Ha?
Parang banyaga.
Ha? Ay!
Oh.
Parang galing sa ibang bansa.
Ha? Anong kontinente?
Ano?
Asia.
Asia!
Oo.
Sa loob.
Asia. Asyang Salonga.
Hindi yun
Asia. Nakasando siya ngayon.
Ha? Nakasando?
Ha?
Nakasando?
May kilala ka ba?
Oo.
Tignan mo. Baka nakikilala mo. Lumapit ka. Sige, lumapit.
Ikaw nga! Ikaw!
Bakit kay Kuya Bong ganun lang?
Kasi wala ka sa next segment kasi pwede kang mabasa.
Ikaw nga!
Ang expect ko...
Balasa mo. Balasa mo.
Ano ba yan?
Oh.
Ayan, Kuya Bong! Yung alaga mo!
Paano? Ano itsura ng ginaganon? Paano? Paano? Acting na acting! Acting na acting!
Acting na acting!
Ganun yan.
Oras na para malaman talaga natin kung totoo ang sinasabi ni Lolo Genggeng.
Oo nga.
Dahil pag hindi totoo ito,
Anong nangyayari?
babalikan ka namin.
Wag! Maniwala.
Bumubula ba? Tignan mo nga.
Kailangan bumula.
Malabo ang mata ko eh. Farsighted ako eh.
Kailangan bumula.
Tignan mo, parang hindi bumubula.
Parang hindi nga bumubula.
Bumubula ba?
Kaya bumubula na.
Kailangan bumula.
Ayan na!
Uy!
Hoy!
Oy!
Bakit sinisimula mo?
Oy! Pwede model ang tubig!
Ay!
Ay, pang-endorsement ah.
Ay!
Gusto niyo ba sa mukha?
Oy!
Gusto niyo sa mukha?
Oo!
Ayan o.
Huwag naman.
Wag!
Hindi. Simulan mo sa mata mo.
Sa mata.
Sa mata mo. Doon siya effective eh.
Tingnan naman na natin sa kamay, Lolo Genggeng.
Maganda yan sa mata.
Kailangan bumula.
Lolo Genggeng, bumubula na.
Oo nga.
Gawin.
Sandali. Bakit wala yung mga bakal mo sinusuot?
Anong bakal?
Dito sa...
May bakal ba ako dyan?
Gagana yan paghuhubarin mo to. At lagay mo dito.
Gawin sa mukha.
Dapat hubarin mo yan.
Gawin sa mukha.
Engagement ring. Ha?
Bakit? Ano yun?
Ayan na, nararamdaman Nararamdaman mo na.
Ano nangyayari sa'yo? Ha? Bakit? Ano?
Aray, aray.
Sorry, hindi ko tumama yung bibig sa mic. Ay, ano? Ano?
Ganyan.
Ay!
Ay! Ah! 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 Si Petra! Si Petra! Si Petra! Petra! Si Petra! Bumalik!
Yan na. Yan na ang
Walang CGI ah! Walang CGI!
Ah! Napanood ko na yan ah.
Wala CGI.
Ano sinasabi mo?
Walang CGI yan!
AI yun, AI.
AI.
Galing.
Oh!
Ah, bakit? Bakit? Ano yun?
Ha?
Ano yun? Ano? Ano? Ano?
Nararamdaman ako sa aking katawan.
Ano? Ano nararamdaman mo?
Nararamdaman mo, Tina?
Ano?
Yan?
Ano? Agoy, agoy.
Ano agoy?
Masakit? Bakit? Ano yung masakit? Ano yung masakit?
Agoy, bibi, bibi, agoy, bibi.
Ah. Ay! Ayan na. Bumula.
Ah!
So, eh, yung echo.
Nag-request.
Sino kinakausap mo? Sino kinakausap mo?
Pagbigyan nyo na, pagbigyan nyo.
Oh, si Petra! Si Petra nagbabalik!
Bakit nagbalik si Petra?
Wala si J.
Wala si Jai.
Handa ka sa akin, mama.
Sinasabi.
Tunay.
Ano?
So, Soafer Latina. So, Soafer Latina. So, Soafer Latina. Mo, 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 monyeka. Mo, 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 monyeka. Monyekang Latina.
So, so, for Latina. So, so for Latina. So, so for Latina. Mo, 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 monyeka. Mo, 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 monyeka. Monyekang Latina.
So, so, so Latina.
Hey, hey,
So, so for Latina. So, so for Latina.
Mo, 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 monyeka. Mo, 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 monyeka. Monyeka Latina.
Hey!
So, so for Latina. So, so for Latina. So, so for Latina. Yeah! Mo, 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 monyeka. Mo, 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 monyeka. Mo, monyeka Latina. So, so, so for Latina. So, so for Latina. So, so for Latina. Mo, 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 monyeka.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 3!
Yeah!
Hey, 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 hey.